Magandang hapon mga par. Welcome po sa aking munting channel, J two R Vlog Adventures. For today's vlog, labas po tayo. Gamit lamang ang aking bisikleta. Papakita ko sa inyo yung mga kalsada dito, yung mga uri ng bahay na madadaanan natin. Kaya halika, samahan niyo po ako. Tara na!
Yun ang bahay namin kanina. Parang kailan lang eh sa U A E ako nagbabike. Ngayon, nandito na tayo sa Pinas. At kasama ko na, bagay, mga iba, mga par, hindi niyo pa kilala si Tagumpay, no? Si Tagumpay po ang aking bike. Binigyan ko siya ng pangalan para maganda naman ang impression. Si Tagumpay. Oras ngayon dito, siguro mga four thirty na ng hapon. Labas tayo sa kanto. Tingnan natin kung masarap magbike pag gantong oras. Hindi na masyado mainit. Pag alas dos dito, alauna, alas dos, alas tres, ngayon alas kwatro. Parang ganun pa rin kainit eh. Kaya maghahanap tayo ng ano, ng ano. Dito tayo dadaan. Ito maganda yung daan dito sa kabila. Oy, malilim. Konting buhat. May konting rough road. Huwag sanang ma-flat. Kasi may ano dito, kalat. Tutulis pa ng bato. Grabe, nalimutan ko mag ano. Magdala ng tubig. Wow. Da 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 da. Dami na nangangampanya. Malapit na ang ano. Malapit ng botohan. Wow, sarap ng hangin. Ang sarap nga ng hangin pero ang init sa balat. Yung hangin okay lang, pero yung init, mainit pa sa balat.
Wow, ang sarap ng bike ko pag umaano. Pag may <laughs> dinadaan ng humps. Wow. May ahon tayo. Yun, oh. Parang kailan lang. Binabaybay natin ang Al Ain sa U A E, Abu Dhabi. Ngayon, nasa Pinas na tayo. Try kong maglibot-libot dito sa Cavite. Sana masuportahan nyo yung gagawin kong yun. Maski hindi natin kabisado yung lugar, tatry ko. Wala namang mawawala eh. Wag lang akong mawawala at maliligaw. <laughs> Ayun ang masama. Magandang exploration yun. Mag-e-explore tayo. Tipong yung pupuntahan natin eh, hindi ko alam. Hmm, ito, init dito. Diyan sana masarap mag-camping. Oh. Dami na rin magagandang bahay dito ngayon. Lalabas na tayo ng gate. Ito na. Ito na ang labas ng gate. Tingnan natin. Dahan-dahan bigla. Yun. Nakalabas tayo ng gate sa amin. Sa totoo lang, hindi ko pa kabisado yung mga daan dito eh. Hindi ko, hindi ko alam ang pangalan. Basta nakatira na kami Malagasang. Imus, Cavite, Malagasang. Siyempre may mga parte ng kalsada, street, hindi ko pa kabisado. Siguro ngayon, nakabisado ko na yan. Yun, oh. Hook, hak, hu, hu, hak. Medyo hinihingal ako ah. Nawala yung practice. Siguro mga dalawang buwan ako hindi nagbike. At ito uli yung una. Hindi lang dalawang buwan, tatlong buwan siguro.
Medyo mahihirapan tayo, hinihingal ako ah. Pero konting hingal lang to. Tama naman mga sumasalubong dito. Grabe. Hindi natin alam. Ha? May patutot tayo doon ah. Gigit-gitin tayo ng mga loko na to. Gilid lang tayo. Pag kaya sumingit, singit. Yan! Yun, sarap. Napansin ko sa daan na to, hindi na siya masyado traffic. Dati, bago mag-pandemic, nako. Grabe yung traffic dito. Kasi hindi pa ginagawa yung mga bypass road. Dito sila nagdadaanan. Lalo na yung malalaking truck, dumadaan dito. Etong tulay. Whoop, pagod. Gilid tayo para safe. Layo ano. Bago ka makalabas ng bayan, ang layo nga na mo, nadaanan mo. Parang mga dalawa o tatlong kilometro eh. Kasi nung nagbabike ako sa U A E, five kilometers papasok sa trabaho. Pumapatak siya ng thirty minutes, twenty-five minutes, ganyan, no? twenty minutes. Parang ganito rin dito siguro. Wala, hindi ko na naorasan kanina eh. Oh.
Ito ang palabas. Wala lang, shinare ko lang sa inyo kung paano ang palabas sa amin. Diba? Kaya may mas maganda dito, meron kang single na motor. Mula sa subdivision, palabas ng bayan, papuntang palengke. Woohoo! Hiningal ako mga par. Pero maganda naman, sulit. Dahil muli ko nasakyan si Tagumpay. Kailangan pa ng practice. Kung magbabayan-bayan pala ako. Biglang may tumawid. Ramdam ko ang ano ah. Ramdam ko yung sakit sa hita. Dito na tayo sa palengke. Saan kaya tayo dito? Para maganda. Ito ang palengke. Palengke sa Anabu. Anabu Coastal. Alright. Anabu Coastal. Traffic, traffic. Oh, pasingit. Tayo na nararating natin. Dito na tayo. Pero Anabu Coastal nga pala to. Yun lang, ay pagsingitan tayo. Thank you, Dito, no? Siksikan ng mga pag diniretso mo itong kalsada to, papunta ng Tagaytay yan. Yung pakanan, yung pakanan na open canal yan. Truck. Gilid-gilid lang para safety. Hindi natin kailangan pag-unahan. Ang laking truck na to. Okay mga par, dito na lang tayo. Salamat sa pagsama sa akin. Hanggang dito na lang muna. Practice practice lang. Susunod, malayo mararating natin.